Muna yung sealant, kuya, para mabilis. Yan! Ay! Nga si Kuya Randy. Oops. Yan.
Nakakambyo.
Makagigig pa naman, ano pa na vlog na naman tayo ngayon for today's video na naman. Muli na naman nagbabalik, Digay on. Ano guys, at yan nga. Kaya si kuya ko. Okay na.
Oh, kuya mo, ano, kuya mo, kaganyan na ka pa.
Hmm.
Ang sa lista, kaganyan pa ako eh.
Ngay, nako, ganyan talaga yung kuya ko guys, kakasamod. Kaya ganyan. Kapag yan sa yung si Kuya Randall ko guys, ganyan binababa na lang. Pag ginaganyan mo kuya, di mo gamitin yon. Na, ano binababa ng ganyan. Ay, nako. Ayun o, di na lang yung isa. Yun yung ginagamit mo. Ah, yun naman pala. Ayan nga guys, at yun yung si Kuya Randall ko. Tinatamad niya si Kuya Randy ko. Ganyan talaga yan. Uy. Yan. Pwede na siguro yan, kuya. Baka sumabog. Ah, guys. Uy. Pwede na. Yung si Kuya Randy ko guys, nandun.
Ano, dalawa.
Dalawa.
Ay, dalawa pa. Meron pa.
<laughs>
Dapat.
Ano guys, at yun nga, nilalagay natin. <laughs> Ay, natamaan yung interior.
Dapat.
Yan na guys niya si Kuya Randall ko. <laughs> Kalimutin. Kanya. Nilalagay niya na nga yung gulong guys. Yan. Kuya Randall ko. Ito niya si Kuya Randy. Yan nga. At yun dito muna tayo kay Kuya Randall. Kaya guys, nilalagay ko ng cable.
Ay, lalagyan pa kayo kahit ano. Oo.
Baka di nalagyan yun. Yan guys, at ginawa na ni Kuya Randall yung interior. Yan.
Sa pinto naman idadaan, di ba?
Yan si Kuya Randall ko guys, kanya laging ginagawa yan. Kaya yun. Yan lang. Ligay on. Ano. At ganyan nga guys. At ano kuya? Yung ginagawa ni kuya ko guys. <laughs> Lagi ganyan. At nilalagay niya nga yung interior. Pag hindi niya nilagay, ay walang hangin. Ligay on. Charot. Nga guys, at yan, araw-araw ang ginagawa nila. Yan. Oops. Yan. Kaya lagi ginagawa nila guys pag ano, pag wala silang masyadong ginagawa. Kaya yun. Ganyan. Pag lubat yung cellphone nila, <laughs> kaya ganyan na yung ginagawa nila guys. Yan nga. At lalagay na nga ni Kuya Rendel. Yan. Para ayos na. Oops. Yan na nga guys, yung si Kuya Rendel ko. Masakit nga yung kamay niya nga guys dahil may sugat. Nga. Nahirapan nga si kuya ko. Kaya dahan-dahan lang. Nga. Ganun rin. Ganun lang. Ano ba yun? Bigay on. Yan o. Nga guys, at ang ginagawa ni Kuya Rendel ko, nandun yung si Kuya Rendel. Yan o.
Bomba ng bike yung kanyang ginagamit. Oops. Konting-konti na lang. At matatapos na rin si Kuya Rendel. Kaya may kuya. Ito nga na at dahil pa ngayon kanilang ginagawa trabaho. May aso dun. Nagis, ito na yung mga trabaho pa yun. Ang dami. Nga. Yan si Kuya Rendel ko guys. Uy. Pinalagyan niya nga ng parang aso dito. Tapos tawag dyan. Ewan ko anong tawag dyan. Basta <laughs> tinalagay niya yan guys. Kanya. Yan na lagi niyang ginagawa. Para di daw lumubog yung pito. Pag lumubog.
Bablog kayata?
Awa. Lumubog.
Bablog kayata?
Awa. Lumubog.
Bablog kayata?
Awa. <laughs> Hello. Shout out po. Nga guys, yun yung ginagawa ni Kuya Rendel ko. Nga. Doon nga si Kuya Renji ko guys. At yun. Doon lang. At maglalagay pa nga na siya ng sealant guys. Yan. Yun nga siya. At dito yung lugar namin dito. Ganyan tahimik lang. Guys, nga si Kuya Rendel ko. At kinu- kinuha niya yung pambomba ng bike. Ito. Di gayon. Charot. Di gayon, gingging. Ah, di gayon. Yan, charot. Yan guys, yung aming pusa ay nandiyan pa. Yung Kuya Rendel. Yung si Kuya Renji. Ano? Yun nga siya. Si Kuya Rendel binabomba niya. Nga. Ito nga yung bata. Yan! Kailangan ni Kuya Rendel yung ano, kaya yung ginagamit niya guys para di daw, ano, hindi daw tumigas. Di gayon. Charot! Siyempre di tumigas yung ano, para di sumabog pag matigas. Kaya yung kanyang ginagamit. Yan. Pwede na nga. Ay, nakalundog pa talaga eh. Ah, ito nga. Labas na nga si Kuya Rendel ko guys. At uh, yan nga, yun lang. Kaya yung si Kuya Renji ko, doon nga siya. Eh, iyan. Ano yun? Iyak, kadiri. Bisa niya, no? Anong kailangan mo, kuya? Na? Pang kailangan mo?
Ay na.
Julia? Ano? Ayusin niya si Kuya Renji ko. Palagay niya nga yung sealant. Dami ng kalat, oh. Kasi nagkalat yan, eh. Yan. Charot. Na. Nga, guys. Ay, nako. Lagay mo na yung sealant, kuya, para mas mabilis.
Kaya ka muna.
Yan, nila, inaalog niya, guys. First, ganun yung ano daw. Alam niyo na yun. Di gayon. Charot. Di ganon gingging, ah. Di gayon. Yan. Ito nga. Patapos na nga sila. Yun. Ano lang yung ginawa. Yan na. Yan na. Uy, yan si Kuya Randy ko, guys.
Alam mo, alam mo. Alam mo, alam mo, alam mo, alam mo, boy.
Ano?
Kanini. Sige, sige, alam mo.
Yan.
Sige, okay na.
Guys.
Nakakabutas siya.
Hindi.
Ano?
Nakakabutas siya ngayon. Maliit pa naman yung dulo.
Kakabuti yan.
Awo.
Nakakaipit ng interior yan.
Ha?
Wala, ganun talaga guys.
Mamaya busbus yan.
Ano, at dito ngayon na parang nagtutuloy si Kuya Renji. <laughs> Ay guys, nilalagyan na ni Kuya Renji sealant. Ano, tayo muna ay magwawalis. Tara, let's go. Dito nga. Nga muna tayo. Ay, sakit ng tenga ko. Pinasukan yata ng langgam. Ay, pinasukan yata. Ay, sakit ng puso ko. Pinasukan. Pinasukan ng pag-ibig mo. Ay! Charot! Bigay on. Ging-ging. Bigay on. Ah! Ay, guys, sinisira dito, no? Ayan nga.
Hindi ko na pala nagagawa yung isa kanina pa.
Yan.
Ha? Yung ito po, na kanina pa.
Ah.
Hindi ko pa nagagawa.
Paano yan? <laughs> Alo, ah, ah, di mo pa nagagawa. Mababarangay ka niyan. Aro ka. <laughs> Charot, bigay on. Yan nga guys, yan nga si kuya ko. At binobomba niya nga, kaya ganyan. Mas Kuya Renji ko guys, ano. Yan. Yan guys, yan nga si Kuya Renji ko. Yan. Binobomba niya dahil ayaw niya to. Pwede na siguro yan kuya, baka sumabog. Yan. I guess na. At yan. Kakabit na nga ni Kuya Renji yan. Yan. Kumukuha siya ng gamit guys, si Kuya Renji ko nga. Yan. Pinupukpok niya pa talaga. Yan. First, mas maayos daw kung matibay pa yung puso mo at isipan. Ay, bigay on! Charot! Yun nga guys, no? Kanya si Kuya Renji ko, ganyan na lagi niya ginagawa yun. And, shout out nga kay, ano, kay Jason. Alam niyo na yun, yung laging makulit na bata. Ay, nga si Kuya Renji ko guys, no? Yun nga yung ginawa niya at kakabit niya na nga. Titingnan na muna natin kung anong kanyang gagawin. Ano? Nga. Oh, ito ang si Kuya Renji ko guys at tinanggal niya nga yung
Kasi paano ka baka maalo ka ng sigal?
awa. Yan nga guys na. Yan nga. Ay. Ah, tinesting niya nga guys at pupunasan nga para sa maganda daw. Ay. Yan. Kaya nga guys. Pahinga-pahinga muna later. Guys, yung si Kuya Renji ko at mahangin dito. Yan. Galing. Galing ni Kuya. Guys na ang kanya laging ginagawa ni Kuya Renji ko. Yan. Okay na, okay na. Okay na, Rod. Guys, at nilinis na nga ni Kuya para sa mas bago daw. Bago nga yung interior, pati gulong eh. Ligay on. Charot! Ayos niya si Kuya ko. Laging ginagawa. Kaya yun. Kanya lang. Forever, forever to time, time. Ewan ko din kung ano pinagsasabi niyo. Pinagsasabi ko ba? Ano ba? Kayo o ako? Charot! Ligay on. Ang guys yung si Kuya Renji ko. Yung ginagawa ito ang si Kuya Randall ko. Yan. Ito ang si Kuya Renji. Yan.
Oops. Yan. Uy. Kala ko kung ano. <laughs> Ayos natin nga, Kuya Renji ko ang aking ating paa nalagyan ng sealant. Baka tayo mamatay. Charot, di gayon. Ayusin niya. Oh. Nalagyan ni ka na ni Kuya Renji yung gulong. Nga. Kaya mo ba ilagay yan, kuya? Nga, nilalagay niya nga, guys. Ano ba yan? Ah, yun. Ah, excuse me. Nga, guys. Uy, yan yung si Papa ko, guys, nandun nga. Yan. Yung kadena, nalagay niya nga, guys. Baka di mo malagay yung kadena, kuya. <laughs> Ah, guys, no. Tinanggal nga niya eh, para makabit daw. Nga. Uy. Ano? Nilagay niya na nga yun, guys, para maayos daw. Yan. At yun uh, ilalagay yung ano yan. Yan, tornilyo ba yan? Ewan ko kung ano yan. Ano. Oops. Kaya ito nga. Lagay na nga. Yun o. Pero hindi ko. Ito nga. Tumutulong sa kanya ang may-ari ng motor. Kaya shout out sa inyo, kuya. Yan, let's go. Tingnan niyo na yan. Kaya, kaya si Papa ko tawa na tawa, ginoo.
Nakakambyo po.
Nga.
Nakakambyo.
Ano ba? An ano daw? Kuya, yung tube. Kak daw. Yun. Yun, nandun na pala.
Bumigat na eh, no?
Umigat na, may ano na po kasi.
Chemicals.
Hmm. Kaya pala guys, nga. Ito nga yung motor, astig. Suzuki. Yan, ganda. Sing ganda ko. Hindi gayon. Charot. Ay, sa! Sa! Sige, nakabidyo ka. Subukan mo. Nakabidyo ka. Ay, guys, yung kuya ko. Uy, tinatawa niya. Nakabidyo siya. Mm, mamati siya. May stibigasyon ako. Stibigasyon. Ah, uh, ebidensya. Ebidensya, yun. Ebidensya. Kung ano, ano, may ebidensya ako. Hmm. Kabidyo ka. Sige, kabidyo siya. Hindi gayon. Yun nga. Guys, at uh, ito nga. Ginagawa ni kuya ko, inangat niya. Uy. Saan ba? Nandito ako. Nandito yung ulo niya.
Kuha ko martilyo dun.
Kung nandito. Martilyo! Martilyo! Yung martilyo.
Sila?
Mar martilyo.
Lutal. Ah, Yun yun.
Ayos. Uy.
Dati.
Ito na.
Kaya hindi kami yung mga gamit.
Ah! Ayun na pala. Ay, daw. Yan. Guys. Nga. Yan na. Nahuli tayo ng dating eh. Yan.
Yan. Kaya yun na yung bahay namin, gano'n talaga. Ay, charot, di gayon. Yan nga guys, yan nga. At patapos na nga. Tapos na si Kuya. Nyak, nyak. Guys, tapos na si Kuya Randy ko. Ayan nga. At adjust na lang niya. Ano, ang bilis-bilis niyo. Sobrang bilis niya. Ay, ayan. Sobrang, sa sobrang bilis niya at ako'y naibig na. Ay, charot, di gayon. Yan nga guys, yan si Kuya ko. Ano, kanya kinakabit. Tingnan mo yung motor na pinapagawa ko pero di sa akin. Ano, wala sa akin yung susi eh. Sa may-ari, ayun oh. Doon. Ay guys, no. At yan. Whew, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kuya, huwag kang susuko. Aba ng Laksan Efran. Ano ba? Nga guys, yan nga. Kuya Renji ko. Kanyang ginagawa. Isuzuki. Alam niyo na yan, brands na yan. Kung may kanyang kayong motor. Congrats. Congratulations. Ayan. Nga. Nga, at tumitigas na nga guys, yung tornilyo. Kaya yun, ano nasa isip nyo? Ah, guys, na ito nga. At pwede na. Pwede na nga guys. Safe na. Pwede na na kuya. Nga guys, pwede na kaya. Dito muna tatapos yung video. Kaya bye-bye. Digay on. Bye-bye. Bye-bye, sabi nga eh.